Bumili tayo ng ano, dahon ng sili at sili. <laughs> So ilalagay natin sa gugulayin nating munggo. Yan, gigisahin natin. Tayo guys dito sa bayan ng Noveleta. Yan, kahit sobrang init guys. Pero masaya dito, sobrang tao. Yan, hindi na ako nakapag-video sa loob ng palengke guys dahil napakatao, baka di natin alam. Yan, bago pa lang kasi tayo dito. Yan ba, kakapesta lang dito guys. Yan, marami pang design sa pesta. Yan, mamaya papasok na naman tayo sa ating work. Yan, abangan nyo ang pagluto ko ng mamaya. <laughs> Ipapakita ko dito sa video pagluto natin ng munggo. Yan, sarap mag mainit guys ng ganitong oras. Yan, alas siyete. Alas siyete pa lang ngayon guys. Yan, baka tamaan tayo na. Yan, magluluto tayo ng ginisang munggo guys. Abangan nyo. Abangan nyo ang pagluto natin. Yan, abangan nyo ang mga post natin. C O D guys. Mga games natin ng C O D. Yan, sobrang sulit ng mga games natin. Bakbakan. Yan, abangan nyo ang mga post natin iba guys. So nagpapahinga lang muna ako. Yan, dahil kulang pa tayo ng budget guys. Pero di tayo, di, di lang hanggang dito. Yan, marami pa kayong abangan mga video. Naglakad lang tayo pa, galing palengke at pabalik guys dahil napakalapit lang guys dito ang palengke. Yan, para makatipid na rin tayo. Pero yan, safe naman tayo dito sa lugar na. So, nakarating rin tayo guys dito sa ating tinutuluyan na boarding house. Yan, magluluto na tayo dito ng munggo. Yan, maghuhugas muna ako ng gagamitin guys at magpre-prepare.
So ayun guys, prepare na natin ang mga sangkap. So nagtira ako kagabi ng pangsahog guys. So ayun guys, ginisa na natin ang sibuyas at bawang. Yan, para malasa ang munggo nating gigisahin. Pagtapos nating pakuluan ang munggo ng kalahating oras, yan, ginisa na natin guys. At nilipat na natin para lagyan ng sabaw guys. At nilagyan ko na ng sili guys ang munggo para mas masarap. At nilagay ko na guys ang dahon na sili. Yan, para masarap guys. Isa sa nagpapasarap nito ang dahon. Paglagay natin ng mga sangkap guys, inalo-halo na natin. So hanggang dito na lang muna ang ating video. Abangan nyo ang mga video nating i-upload.